Guys, welcome back to your YouTube channel. Ang inyong kaibigan po, si Ronald Lu, no? Nagbabalik na naman po. So, nandito na naman tayo para mag-share ng isang maiksing video, no? Ito po ay sana ay kapulutan ninyo ng impormasyon at karunungan. Kung gusto niyo pong i-adapt po, pwede po. Kung ayaw naman po ninyo, okay lamang po. Ito po ay personal kong practice, katulad po ng mga napipicture ko sa aking short video din po. Sarili ko pong personal na practice at ginagawa ko po talaga ito. Madalas po ito ay hindi po gamot pang hayop ang aking ginagamit ng mga supplement po. So, sana po magustuhan nyo itong video na ito at kung may matutunan kayo, please give me a thumbs up, i-share nyo po at mag-subscribe na rin po kayo. So, nandito tayo sa munting manukan natin at pakikita ko sa inyo kung ano ang ating gagawin. Ano? Okay guys, so pagpasensya nyo na po yung mga mga babaeng hen na pumuputak na sa gilid po. Ano po. So, ngayong araw po na ito ay gusto po sa inyong i-share sa mga naglalaban dyan, madalas maglaban ano, na ating mga manok. Ano? So, meron po ako sa inyong gustong i-share kung saan maaaring makatulong sa pagpapabilis ng galing ng mga sugat ng ating mga warriors, no po? So, ito po ay personal kong ginagamit at ng buong pamilya ko. Ito po ay yung tinatawag na 4-in-1 na vitamin C na ginagamit ko po. So, ito po ay Immunergy. Nakikita nyo po yung, yan, kung makikita nyo, Immunergy po, no? Ito po ay hindi nyo makikita sa drugstore, no? Piling-pili po ang drugstore. Ewan ko, swerte kung makakakita kayo ng drugstore na nagdadala po nito. So, ito pong vitamin C na ito ay 4-in-1 capsule, no? So, ito po ay naglalaman ng vitamin C, vitamin D, moringa o yung tinatawag nating malunggay extract, at saka zinc. So, kung para sa mga hindi pa po nakakaalam, no, ang vitamin C po ay kailangan ng ating mga alaga, katulad din ng kailangan natin sa katawan, ano, para tumaas ang immunity natin, ano. Ang zinc naman po ay napatunayan na Ito po ay nakakatulong sa pagpapabilis ng paghilom ng mga sugat na natamo. Okay? So kung kayo po ay bagong opera, okay, or nagkasugat, tinahi, or kung anuman sugat ang meron kayo sa inyong katawan, maaari po ninyong gamitin ang vitamin zinc. Pero kumonsulta po sa doktor, ano po, bago kayo gumamit. Pero ito po ay natural lamang po. Katulad sinabi ko, supplement po ito. Kaya ito po ay nagtataglay ng vitamin C, vitamin D, zinc at saka moringa. Alam niyo naman po, ang moringa, supplements po, superfood po yan. Ano? So bukod po doon sa na-feature ko na barley po na ginagamit ko rin po sa kanila pagka sila naglulugo, no? Ito po ay ginagamit ko kapag naglaban ako na may mga sugat po. So ipakikita ko po sa inyo, last week po naglaban ako, laban kami ni Pinsan Jojo, at napswertehan naman po, tayo po ay nag-champion, no? So 2 hits, no? So pakikita ko lang yung mga manok na ginagamitan ko nito, no? At ngayon po ay after 1 week, recover na po sila. Ano po? Guys, ito po isa sa mga inilaban natin last week sa 2 hits po, ano po? So siya po ay a pure sweater. Napakagaling po ng pinanalo nito, napakagaling ng ginalaw niya. So kung hindi po siya sana na natawaran ng isa, palagay po wala siyang sugat, no? So ang sugat lang po niya isa sa daliri. At yan po ay na-feature ko na kung paano nyo gagamutin ang mga sugat sa paa, sa binte. At sa binte, no? Hindi sa lamang, sa binte. Panoorin nyo lang po yung isang video ko kung paano nyo po maaaring subukan yung aking ginagawa. At saka ito po isang tama niya. Okay? Diyan po sa bagwes. Ayan po. Magaling na po. At saka dito po sa parte ito. Ito po yung tagusan eh. Tagusan. So tumagos po ito dito. Ano? So, katuwang po ng antibiotiko na ginagamit natin after ng lumaban, pagkatapos ng laban, may sugat. So binibigyan po natin antibiotiko, depende po sa grabe ng sugat, no? So ito po ay 3 days ko lang binigyan ng antibiotiko at okay na po siya. Balik na po siya sa kain. Isang araw, I think 2 araw ko lang po siya hindi pinakain. Kasi okay naman po ang kanyang kondisyon. Pero katuwang, no, after nung tinanggal ko yung antibiotic po, ay ito po ay inumpisahan ko ng bigyan nitong tinatawag nating Immunergy, no? Itong Immunergy, napakagaling po. Kasi po, ginagamit ko ito dahil gusto kong bumilis ang paggaling ng kanyang sugat. So wala na antibiotiko, tinanggal ko na yon, pero tuloy po ang vitamin. Ito po ay vitamin C lamang po. It's a 4-in-1 vitamin C na napakahusay po. So, Ito po, hindi siya magasinong kagandahan, no? Pero grabe po ang ginalaw nito. So ito po ay candidate for brood. So kung sakasakali po ay baka magpalabas Pinsan Jojo ng ilan at kumuha kami ng mga pang-personal po rito. So pakita ko isa yung pang-champion natin. Ano po? Okay guys, ito naman po yung second fight natin, no? Kung saan ito ang ating pa-champion. Ito po ay isang bull stag. Yun ay isa po yun, I think 11 months yun yung nauna nating fight. Ito naman po ay bull stag, mahigit isang taon, ano po. So ito po yung ating pa-champion. At ito po siya, hindi rin kaganda ang manok, no? <laughs> Pero ganun talaga pagka tayo sinamahan ng swerte po. No? So ito po, may tama rin po dito sa dito at saka may kudlit dito siya sa may puwel at saka sa paa po. So natabasan po siya ng balat at laman dito, pero hindi naman po inabot ang litid kaya ito po ay buhay na buhay. So kaya lang po ang kanya pong pakpak po ay tabas po, no? So hindi titingnan natin kung anong pwedeng gawin dito kung makarecover, kung kakaya pa natin siyang ilaban, no? Ito po ay kagagaling lamang po sa logo nito, kagagaling lang po siya sa logo, kaya very fresh po siya. Napakasariwa pa po ng balahibo. Ito, may konti siyang tama dito, may kudlit siya sa leg, oh, kung nakikita niyo, no? Meron din siyang sugat yan. Pero baliwala ito. Okay guys, so naipakita ko na sa inyo yung ilang manok natin na ginagamitan natin ng 4-in-1 vitamin C, no? Kung saan mas mabilis silang makarecover at mas mabilis matuyo ang kanilang mga sugat dahil sa active ingredient ng zinc po nito. So ito naman po ay nagkakahalaga ng 10 piso po bawat isang kapleta. So hindi na po masama kasi kung bibili po kayo ng mga vitamin C sa drugstore at purong vitamin C lang po, no? So ito po ay napakaganda at very high quality na produkto po. Ito po ay ino-endorse ko sa inyo, no? Gamitin ninyo. Pero palagi lang po kayo magbababad ng babaran nyo ng tubig ang ating mga alaga manok. So para sila ay na-flush out nila. So napakaganda po. Apat na active ingredient, no? Vitamin C, vitamin D, Zinc at saka moringa po, no? Napakaganda po. So, makukuha nila ang requirement ng katawan nila, no? Lalo na po nitong nakalipas na mga buwan o linggo, no po. Bigla-bigla pong umiihip ang malakas na hangin. So, ito po ay dagdag protection na rin po sa ating mga alaga. So, alam ko naman po kayo pag naglalaban ay hindi naman po kayo pumupusta <laughs> ng 500 pesos lamang. Alam ko po na kapag kayo naglaban, katulad ko rin, eh alam natin at kinondisyon natin dahil gusto nating manalo sa laban. Kung kaya, madalas yung iba kumakarga o pumaparada na malaki. Ako naman po ay, kami naman po ay naglilibang lamang po. So, may konti rin pong pusta pero hindi po tayo talagang nagsusugal. So kayo, para kayo manghinayang sa 10 piso na inyong gagamitin, ano, sa inyong mga alagang manok at ipinanalo na kayo, binigyan na kayo ng pera. Okay? So, huwag kayong manghinayang. So, PM nyo lang po ako, okay? I-message nyo po ako. Ang isang box po na bili ko nito ay 500 pesos po. Ito po ay naglalaman ng 50 kapsula. So, ito po ay lumalabas nga po na 10 piso lamang po bawat isa. So, matagal nyo na pong gagamitin ito. Ito po yung expiration naman ay taon. So, kapag may sipon at may sugat, ito po ang gamitin ninyo. Okay? Hanggang sa muli, sana po ay nakatulong ako sa inyo at meron po kayong impormasyon na napulot dito sa ating short video. Hanggang sa muli, inyong kaibigan po, si Ronald Lu ng YouTube channel. Maraming salamat po.